ng oh mic para rinig ang really nagotok. Yun ang masarap dun eh. Yung putok na yun eh. Sige <laughs> sir, atras ka konti sir. Yan! So relax lang. Parang ano lang natin po. Parang tatagilig ko ng konti. Wow! Yun na pala yun. <laughs> Sige na. Relax sir. Mm. Mm. <laughs> Parang malutong eh. Oo. Hindi lang yung kamay mo. Pag matigas, sana rambut lang sila. Yun! Yun <laughs> <laughs> <Kina> pala yun. <laughs> uh, Basta relax lang ako. Mm, grabe ah. <laughs> Walang palutok yung... Minsan hanggang matapos eh. Sige lang yung want Okay. Basta relax konti lang. Relax konti. Hilahin ka ko lang konti. Ayun! Kuwabe. <laughs> <laughs> so, yun yung ano, yun yung parang, siyempre, uh, mga sa tagal na misalignment. Relax lang. Oh! Ayun, Ay, parang uh, hindi na naubos ha. Relax ulit. Mm. Yan lang pa yan. <laughs> Pamewang ka, parang ganun lang. Yan, yan, lang, relax lang. Tapos, igaganong ko siya. Pigilan mo pata likod. Yung pagganon ka. I yan, yan. Sige. tigasan mo konti. Yan. Konti pa. Okay. Isa pa. Tigas. Okay. Tapos, ganun mo yung kamay mo. Tapos, taas mo lang diretsyo. Hanggang likod. Sige. Yan. Straight. Sagad mo hanggang likod. Tulak ko lang konti. Yun! Isa <laughs> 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 pa. Kabila. Para pantay. Sagad lang konti. Ah! <clears throat> Pat, talikod mo dalhin. Yan. Okay. Mm. <laughs> Parang balat na lechon na. Malutong. <laughs> Yan lang yung misalignment minsan pag gani. sa balikat sa liig. Sige sir, dapa ka dito sir. May ayos natin yung sa spine mo para hindi naman 100% natin matanggal siya dahil matagal na yan eh. Pero yung ano, marirelax ng konti yan siya. Sa relax mo lang tong likod, wag mo siyang pigilan ha. Okay. Inhale ka lang. Exhale. Yan, maglalagot mo ko, no? Grabe. Inhale ulit. Exhale lang. Ah, isa pa. Yun! Grabe naman. Inhale ulit. Exhale. Exhale. Grabe, no? Naramdaman okay. mo yan? Talagang tulid. Oo. Isa pa. Hindi na ulit. Big Okay, isa pa. Okay, isa pa. Okay. Grabe. Iyan na siya. <laughs> Ang dami yung mga sinakit-sakit siguro ng likod mo, eh, no? Ako lang. <laughs> in mo lang. Exhale. Okay, isa pa. Exhale. Okay. Okay, grabe. pag <laughs> bilang ko lang konti pa. Sige lang. Ayan. Sige lang. Relax. Oh. Konti pa. Okay. Okay. So, kung yan, mapapansin mo kaagad mo. Oh. Ito talaga medyo hangat siya. Ano? <laughs> kita ako mag -ano sa kabila. Medyo ito yung mga nakaangat eh. Yan. Ganyan mo lang bagsak. Yan. Okay. Relax na. Huwag mong Okay. Wala. Meron pa rin. May ano pa siya eh. Bukol talaga eh. Bilang. Bukan cổ kính là lang, eksen cái ni lông ok

hmm Parang ano ah. Parang naputol lang ah. Kita pilok ba yan dati? Noon pa? Ito yung kabila yun si Meron. Mayroon? Mayroon. Mm, ito nakalak eh. Kailang magotok eh. Magotok din eh. Try ko ulitin. Baka hindi ko lang nakuha. Hindi <laughs> na masalilang. Eh. Oh, wala naman. Ayun, meron. Isa. <laughs> Tagilid ko nito konti. Yan, ganyan lang. Ganyan. Ang basa relax. Relax lang. Huwag mapigilan. Inhale. Exhale. Hop. Okay. Saka. Sakit? Medyo. Medyo. Kasi inhale lang. Exhale. Dito kasi yung ano eh. Hindi balance, no? Okay. Okay. <laughs> Napahinga na buntong hindi. Sige <laughs> Okay. Taas ko lang ito ha. Na-relax. okay. Ayan. Yeah. Medyo bumaba-baba <laughs> siya. Hindi 100%. Pero, mas... Okay.

<laughs> Mga lalakas yung, pan, lalakas yung pandinig ko nito. Yung. <laughs> Sakit bayan yan? Meron niya ako. Uh, may problema dyan. Mayroon pala dito. Meron ako dyan. Malambot na malambot. Yeah. Okay. Yung. Mm. Ah. Okay. <laughs> yan lang natin. Relax na. Okay. Sakit lang konti. Okay. Lagyan mo ganyan lang. Ayan. Pagsak mo lang. Relax mo lang siya. Inhale ka lang. Thanks. A... Mm. Yun. Alam nga naman. Sigurado. <laughs> Solid. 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 Hmm. Yang di Yes, di Oh. Sang pitik lang. Hmm. <coughs> Tidak, hilang oleh, relax, oke, okay. <laughs> oh. ah. Lahat ah. Hmm. La Sige na, relax ko lang tuhod. Yan, tuhod. Hilahin ko lang konti. Relax lang ang tuhod. Yun. Konti pa. Relax Ay, lang dito, ah. Tuhod, relax, tuhod. Yan. O mapigilan. Yan. Yun. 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 dami. Relax ulit. Okay. Dito. Nabot kang dyan, dyan dito dito sa palang palakang. dami. <laughs> <O>. dami talaga. Sige <laughs> relax ulit. Straight lang pa. Okay. Sakit. Nito. Wala naman. Wala naman. Hmm. <laughs> Relax lang. Ah. Dito, may masakit ba? Wala naman. Dito. Wala naman. Sa kabila. Okay. <laughs> Sabi niya, meron, kiliti lang. Relax a bit. Ito pa, relax lang ang tuhod. Sopya. Lambot lang pa, pati tuhod. Okay. Dami ah. <laughs> Sige lang, nasa relax. ada konti di desa ating, ya siapa ya dan mau nanan mau yang siapa tapos tagilid ka lang harap ka sa akin yan sige te konti pa atras mo konti ako to put yan okay na sige parang higa mo lang yan kapit lang gan. so, relax lang tatagilid ko lang relax mo lang wala balakang hindi ka lang Big Relax. Relax. Oh, grabe. <laughs> <laughs> <Talagang iwan. laughs> yan ang talagang buwan. So then, yan. Stabilid ka ulit. Yan, okay na. Straight lang to. Hindi lang Sakto na yan. lang. Relax ulit lang. <sighs> Okay. Okay. <laughs> <laughs> Wait lang. Palitan natin na. Uh. Wala naman dito. <laughs> yeah. Tapos ito naman, itaas pa lang ito. Ito rin. Tapos taas mo yung balak. Yan. Yeah. Wait lang. Okay. Straight lang. Pag ganyan, wala mas sakit? Meron. Hmm. Sa balikod? Wala naman? Wala. Okay lang? <laughs> wala, wala mas sakit. Sige lang. Sakto yan. kapit na ako dito. Ang gagawin ko sa kanya, i-stretch natin yung spine mo. So, ko ito mga 5 seconds. Ha? Inhale ka lang. Exhale. Marami pa. Exhale. Okay. Ramdam, ramdam. Sige <laughs> lang. Taas mo dito. Okay. Grabe. Kamusta sa pakiramdam ng likod. Ano na, na eh. Parang nako na siya. Pag paghila. Oo. Uh -huh. dito eh yung, yung basakit. Uh -huh. yung parang na nag-connect. Na. Uh -huh. na pakiramdam eh. <laughs> kasi <laughs> pag siya uh -huh. Ang nangyayari kasi dyan dahil naka parang naka-curve siya kanina, parang ganun. So nung yung mga in adjust natin, uh, kung saan talaga yung tamang pwesto niya. 'Yun yung hmm. mangyayari. Okay. Kaya yung mga naglalagutukan, pumupwesto lang sila ng tama. Ang, ang problema lang natin, dahil nagalaw, posibleng may konting pain. Kasi mm. sa tagal ba naman niya, nanudududod siya sa ibang mm. pwesto eh. So minsan naman, mga dalawa-tatlong araw, minsan naman mayroon isang linggo. Pero after naman yan, mas relax na yeah. yan siya. Oh. Tapos ang gagawin natin, titignan natin kung na-straight yung spine kahit konti lang. Kasi kumbaga, yung pwesto niya na gano'n na siya na matagal na hindi naman yan pag mo ng isa, straight ka agad eh. Okay lang kung bakal. <laughs> tuwid na yan ka agad. Oo, oh, tuwid na. Pero sige, check natin siya. Tayo ka lang ulit. Ah, po lang, po lang yan. Tingnan natin yung likod. Compare natin kanina. Ayun. Sige, straight mo lang ulit. Straight body. Eh. Ah, okay. So, ito ngayon. Daglang ko lang ng camera. Yan, yun na siya, okay.